Patawarin nyo kami, pasensya na, hindi dapat ganun. Pero yung circumstances behind nga, yun ang nag-lead sa aking mga tao kung bakit ganun na lang kasaya ang reaksyon. Yung hirap namin, yung hirap. Hayaan yung ipaliwanag ko yung circumstances behind that scene. Okay. Ah, noon pa man ay tinatanong nyo ko, mula nang mahuli si Sheila at si Cassandra, tinatanong nyo ko, anong ano naman natin ngayon? Anong balak natin kay Alice Guo? Sinasabi ko sa inyo, minomonitor namin siya. Tinatanong nyo ko, may mga ahente ba tayo doon? Basta't minomonitor natin. Ngayon tatapatin ko kayo. Yung mga ahente ko at ahente ng B I nasa Indonesia noon pa. Nagwo-work sila together with Indonesian authorities uh, para hanapin si ano si Alice Guo. Ngayon, alam nyo, umuwi yung aking, umiiyak na yung aking mga ahente. Sir, properly coordinated na tayo dito. Ah, kung mahuli, tatawagan agad tayo, taturn over naman sa atin. Ganyan. Ito, oh, ito ang sikreto rin na sasabihin ko sa inyo. Pag ang nakahuli, pulis ng Indonesia, baka magkaroon ng swapping issue. Pagka ang nakahuli, immigration, mangyayari para rin yung nangyari kay Cassandra at kay Sheila, the immigration will turn over sa atin ng walang tanong-tanong, walang kondisyon. So pinipray namin ang makahuli immigration ng Indonesia. Nung a kwatro ng hapon, gabi, humingi ako ng ng a kwatro, humingi ako ng go signal kay uh, Secretary Remulla, "Sir, yung mga tao natin, pwede na bang pabalikin? Properly coordinated na naman, lahat ganon." "Sige, pabalikin mo muna." A kwatro, dumating dito gabi. Nung magising tayo ng a singko, nahuli na. So anong, balik agad yung mga tao ko. Balik agad sa Indonesia. All right. Nandoon na, sinabihan sila ng Indonesian police, we will have a conference at one o'clock. So nag-antay sila, one o'clock nandun na sila sa opisina ng police. Okay? Pinag-antay sila doon, including D I L G secretary. No? Antay sila doon. Ay, ayan ang mga litrato. Oh, nag-aantay sila doon sa conference room ng kapulisan.
At nilecturean sila kung paano nahuli si Alice Guo. Merong film showing. Okay. Pagdating ng pasado alas tres, inilabas na finally si Alice Guo. No? At ang pakikipag-usap ni S I L G at ng ating tropa ay wala nang kondisyon. Wal, na, nakalimutan na yung swapping, wala nang swapping na kondisyon. So tuwan-tuwa kaming lahat. Inilabas na finally si Alice. So ayan agad ang litrato uh, na ayan na si Alice. Eto na sa kamay natin. So tuwan-tuwa, nakuha na natin ng passport. Natutuwa ang aking mga ahente. Ayan na. Okay? So doon nag-umpisa. Alam nyo, mga tapos si Alice ay siguro nakita naman sa video, nagbulong kay kay S I L G, "Sir, tulungan mo ko, may, may, may death threat." So kinausap nung nila, ano ba yung death threat mo? Pagka may reklamong ganyan sa amin, tinitreat namin yan seriously. Ano ba yung sinasabi mo na threat? Yun yung istorya nun. Okay? Tapos, ayun na nga, finally, yung immigration din ng Indonesia, well, alam nyo naman, miski dito, police, immigration, hindi naman masyadong magkasundo. Finally, yung police pumayag. Ay, sabi ng immigration, hindi makakalabas yan nang hindi nyo idadaan sa amin. Oh, all right. So, finally, ibinigay na sa amin si Alice. At tuwan-tuwa kami, dadalhin na namin sa immigration. Kasama kami, N B I, N B I, kasama sa immigration ng, ng Indonesia para ma-process yung papel. Yung nakikita nila na nakasakay sa nakasakay sa kotse, papunta sila sa immigration noon. At tuwan-tuwa sila. Finally, eto, hawak na namin, living person of Alice Guo. Alam nyo, yung kasiyahan ng mga tao, vindication yun, yung ang saya-saya nila. Miski ako, nung i-take sa akin na, "Sir, ibibigay sa atin, walang kondisyon." Pati ako napasigaw sa tuwa. Uh, atin na si Alice, nagnanalo tayo, naka-gold tayo. So, hindi ko masisi yung kasiyahan ng ating mga ano. Yung paghihirap ba na dalawang linggo ka nandun, day and night, nagtatrabaho kayo. Ako, sinabi ko sa kanila, huwag kayong uuwi nang hindi nyo dala Ako mismo. At ngayon, di, di konti-konti lang naman ng pera. Meron pa ba kayong pera dyan? Sir, may credit card pa. Yung ganun bang hirap? Walang matutuluyan, nagho-hotel, walang kapos ang budget. Uh, ngayon, eto na, finally, eto na si Alice, nakuha natin. Kaya ganun na lang ang tuwa ng aking mga tao. Kaya na, naiiyak naman ako na, well, alam nyo, di ba, uh, picture paints a thousand words, no? Yun lang ang nakikita nila, yung bakit masaya. Hindi nila alam yung, yung kaligayahan ng, ng ating mga ahente. Ng, miski si S I L G, yung kaligayahan niya na nakuha natin si Alice Guo. Yun ang, siguro, yung ano eh, yung resulta. Huwag yung anong anuhin natin eh. Ma, ma, maging masaya tayo doon sa resulta. Patawarin nyo kami, pasensya na, hindi dapat ganun. Pero yung circumstances behind nga, yun ang nag-lead sa aking mga tao kung bakit ganun na lang kasaya ang reaksyon. Yung hirap namin, yung hirap. Kayo, hindi nyo ko mahuli na may tao ko dun sa Indonesia. Kahit na anong in- interview nyo sa akin, hindi ko binubulgar na meron akong tao dun, may tao ko dun. O ngayon, pwede ko nang aminin, may tao ko dun na nagpapakahirap dun, sumusubaybay, uh, nag- nagwo-work with uh, Alice. Uh, tapos, kawawa naman sila na ano. But, hindi ko gina-justify ah, na ganun dapat. No. Dapat we act professionally. Dapat uh, kahit na ano pa man harapin mo, you act professionally. Kaya, they will be reprimanded. And a stern warning na wag nang mauulit yung ganyan. Kahit na anong ka-excited mo, uh, hindi dapat ano na ganyan. Okay.
So, haharapin niyo, sir, itong mga reprimand ng D O J, pati ng iba pa mga opisyal.
Yes, ako'y tinatanggap ko at humihingi ako ng paumanhin, uh, command responsibility, no? Tinatanggap ko po. At uh, yung aking mga tao naman, nire-reprimand ko rin sila. Huwag nang maulit ito. Otherwise, uh, sanction shall be imposed. Yeah. Stricter uh, sanction.